Ngayon si Senador Erwin Tulfo, ang Chairman ng Games and Amusements and Social Justice and Welfare and Rural Development Committee at Vice Chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Magandang maayong buntag, Senador Erwin Tulfo, sir, boss. Good morning.
Bay Aljo, good morning.
Opo, sir, hingi lang kami ng update. Maganda itong nangyari kahapon sa pondo po ng OWWA at ng DMW.
Tama, Bay Aljo, pinadagdagan natin yung budget ng OWWA matapos ng babaan ito sa NEP, yung lalo na yung sa DMW, yung kung tawagin ay Action Fund. Ang Action Fund na by Aljo ng DMW, maraming gamit ito.
Okay.
Nariyan yung ang OFW sa ibayong dagat, nandyan yung legal services kung kailangan nila ng abogado, at marami pang iba, by Aljo. Yung sa OWWA naman, sa Overseas Workers Welfare Administration, dinagdagan natin yung kanilang alagang OWWA Fund. Ito naman ba ay ginagamit doon sa ika nga mga OFW lounge na nakikita natin, pati iba pa yung mga pag bumalik dito yung OFW tulad ng mga reintegration by Aljo.
Okay. So at least, no, matagumpay na inyo pong naipagtanggol yung budget na yan. Action Fund, opo.
By Aljo,
Oo, okay po yan.
Kung iisipin mo, kaysa mapunta sa kung saan-saan, kagaya niyan, yung experience natin sa mga flood control, bakit hindi natin ibuhos na lang sa ating mga OFW na nakakatulong sa ating lahat, hindi lang sa kanilang pamilya, kundi sa ating lahat dahil sa remittance nila, yung mga dolyar na pinapadala dito.
Opo.
At ito, dahil doon sa remittance by Aljo, at para sa kaalaman ng lahat, ito ang tanging bumubuhay or isa sa mga bumubuhay sa ating ekonomiya. Kung wala itong mga remittance sa dollar ng mga OFW, tiyak bagsak na ang ating ekonomiya, by Aljo.
So patuloy din ang inyong panawagan, tama ho ba, OFW Pension Fund? Dahil matagal din itong ipinaglalaban, Senador Erwin, na masawata ang mga scams na nabibiktima ng mga OFWs hanggang ngayon, meron pa rin. Boss.
Kami dyan, by Aljo, ay napag-usapan din yan yung tungkol sa mga ika nga, mga illegal recruiter, pati yung mga scam na yan. Itong pension fund by Aljo, eh, nakasalang na yan sa isa ng panukalang batas yan sa Senado.
Oh.
Pinag-uusapan nila kung saan paghuhugutan. Meron namang pondo ang OFW dito sa Social Security, pero kailangan namin pag-aralan kung kasi may mga diskusyon ngayon na ano ba itong OFW Pension Fund? Magko-contribute ba kami? May nagsasabi, magko-contribute ba sila?
o wala silang contribution. So yun lang ang pinag-uusapan natin by Aljo para tumulak ito sa Senado. Kasi may mga nagsasabi, dapat wala ng kontribusyon, magbibigay na lang, mag-aalat na lang ang gobyerno ng budget para dito taon-taon. At yung ibibigay ng gobyerno, ilagay sa pondo or i-invest tulad sa Maharlika Fund by Aljo para lumaki na lumaki yung pera. May mga nagsasabi naman, kailangan may kontribusyon. Ang problema dyan sa contribution by Aljo ay maganda din naman. Pero may mga OFW tayo by Aljo na mga nasa malalayong lugar, mga lalo mga domestic helper. Paano mag-contribute ito buwan-buwan by Aljo kung bihira sila makapunta sa ating mga embahada o mga migrant worker offices sa ibang ibang bansa tayo.
Okay. Senator Bay Erwin, kinwestiyon nyo rin yung aabot sa 100 proyekto ng National Irrigation Administration sa buong bansa na hanggang ngayon daw ay hindi pa natatapos, pati na yung delayed na pagbabayad sa mga katutubong naapektuhan ng mga dam projects ng NIA?
Tama yan by Aljo.
Nako.
So kahapon nga, pinatigil muna, eh, kailangan nilang bumalik ng National Irrigation Administration dahil maraming mga bagay na hindi nila masagot. Yung isang katanungan dyan by Aljo, mismo si Senator Ping Lacson na nagtanong, lahat ba ng irrigation natin ay gumagana? Eh, <laughs> sagot nila, hindi daw. Sabi ni Senator Lacson, inulit, anong ibig niyo sabihin? Eh, sagot nila parang hindi 100%. So nagulat ang lahat. Anong ibig niyo sabihin hindi 100% na gumagana ang irrigation natin? Kaya pala siguro yung production ng mga palay na magsasaka natin ay hindi talaga ganon at yung matagal ng plano ng pamahalaan na ikang self-sufficiency ay hindi ma-attain-attain. Pero eh, sa kabila niyan, by Aljo, katakot-takot na pondo ang binubuhos dyan sa National Irrigation.
NIA.
Actually, sa kuan, humihingi sila ng 200 billion. Pero ang binigay lang sa kanila ngayon ay nasa 50 billion. Kasi nga naman, eh, maraming proyekto, lalo na yung balog-balog by Aljo. <laughs> Siguro, bat elementary ka pa.
Oh.
Ginagawa na yung balog-balog na sa 1990s. Hanggang ngayon, ginagawa pa rin, hindi pa rin tapos sa may Tarlac. Yun, yung mga katutubo nagrereklamo na hindi pa sila nababayaran. Eh sana pupunta yung budget na taon-taon pinopondohan yan by Aljo.
Wala naman ho mga ghost projects sa NIA?
Meron daw sila na-identify na ilan by Aljo, pero duda ako, eh, siguro kailangan talaga ng masusing pag-iimbestiga dyan, lalo na sa Commission on Audit. May mga nafa-flag din daw, pero ang focus kasi nila ay paano matapos yung 100 mahigit na mga irrigation projects nila by Aljo.
Mm-hmm. At totoo ba na, ewan ko lang mamaya, i-schedule namin si Admin Guillen. May mga kontratista ba, mga kontraktor na pumasok dyan sa NIA na involved sa flood control mess? Tama ba, Senador?
Meron ba, Aljo?
La.
Meron. Yung isa dyan ay yung kinancel ng NIA, in fairness to Admin Guillen, kinancel niya dahil nang nakakuha ng 7 billion worth na irrigation project sa Isabela ay sabit dito sa substandard project dito sa flood control. Yun pala by Aljo, yun ang problema na pag-usapan. Napakarami substandard ng mga irrigation kasi sinasabi pag bagyo nasisira. Kaya ang dalawang senador, si Senador Raffy, Senador Marcoleta, sinasabi, anong klaseng irigasyon niya kung may bagyo nasisira, mabuti sana kung building yan. Eh, ibig sabihin, substandard ang pagkagawa. Pag may bagyo, repair. May bagyo, repair, di ba? So parang ang tingin ko dyan, Bal Aljo, yung ibang irrigation, eh lupa lang, yung dinadaanan ng tubig. Dapat yung irrigation by Aljo, semento, sementado para kahit na malakas ang daloy ng tubig, eh kaya, it can withstand, ika nga, yung mga malalakas na agos.
Oo. Mm-hmm.
Eh unfortunately, yung ibang irrigation system natin by Aljo, lupa pa yung dinadaanan. So kung may malakas na tubig, talagang mawawasak by.
Oo. Nakasalang ba sila sa iimbestigahan ba ito ng Senate Blue Ribbon? Ang NIA?
I-schedule pa yan by Aljo pag merong nag-file ng resolution for investigation katulad nyo sa flood control. Pero palagay ko, mauuna yung investigasyon sa LOA, yung Letter of Authority ng Bureau of Internal Revenue.
Ah, oo, sa BIR. Oo.
Kasi mula Luzon hanggang Davao, grabe yung reklamo ng mga negosyante.
Ala.
Pati nga yung mga maliliit na may-ari by Aljo ng mga family grocery sa Mindanao, sa Visayas, nagre-reklamo. Eh magkano lang kinikita, no? Yung ilan, yung iba, 7-Eleven owner, eh nagre-reklamo, eh magkano <laughs> kita na 7-Eleven?
Grabe, no?
Kailangan mo ng LOA.
Nako, tawag dito yung hindi kaya yan ang dahilan kung bakit pinalitan si <laughs> Lumagui. <laughs>
<laughs> Hindi ko masasagot yan by Aljo. Pero ang balita ko kasi by Aljo, parang nagamit yan para ma-meet yung target.
Oh. Oh, okay.
Unfortunately, sinamantala naman ng mga examiner. Kaya kumikita, kumikita sila. For example, bigyan kita example. Kung duda sila sa tindahan mo by Aljo, meron ka isang kumpanya at kailangan mo magbayad ng mga 15 million, uunahan ka na nila. O by Aljo, meron kang 15 million na tax.
Oh.
Sabihin mo, napakalaki naman, wala bang magandang discount?
Oh.
Sasabihin ng kuwan, sige, ganito na lang, riresubuhan natin ng bigyan ka ng discount, mga 12 million. Ang resibo ay 8 million.
Milyon sa amin.
Oh.
<laughs> Hindi rin napupunta sa gobyerno by Aljo.
Nako.
So kalokohan, di ba? So, doon maraming yumaman. Kailangan talaga imbestigahan by Aljo. Marami talaga sumigaw dyan. Biro mo, lahat ng negosyo from Luzon to Mindanao. Eh, itong flood control by Aljo, parang nakakonsentrate sa Luzon. Pero hindi masyado sa Mindanao. Ito, kalat-kalat by Aljo. Visayas, Mindanao, talagang inabuso. Kaya nga, rekomendasyon ko din by Aljo, magkaroon ng reshuffle ng mga regional directors dahil talaga namang sobra. Tuloy-tuloy by Aljo, araw-araw may natatanggap ako na reklamo yan sa LOA na yan.
Parang ano talaga, money-making scheme, ika nga. Money-making scheme.
Ginawang money-making scheme. Yan ang sinasabi ko by Aljo. Kung number 1 ang DPWH sa korupsyon, number 2 ko nga pangalawa ang Bureau of Internal Revenue ngayon.
Ala, o sige. Daghang kay salamat, Senator Erwin Tulfo. Maayong buntag, sir. Thank you.
Maayong buntag.
Good morning. Thank you.
Si Aljo.